Good day mga kapasyal! Tara, samahan niyo ako at biglang lumusob ang mga astig na BigBikers Pampanga dahil sa special promo ng MotoMarket dito sa Angeles, Pampanga. Kita niyo naman mga boys, aligaga kahit ang mga wallet pigang-piga dahil sa mga astig na items ng MotoMarket. Maluwag din ang parking space nila kaya tara na, pasukin na natin sila. Daming astig na items na talaga naman ikay maglalaway kahit sama mo pa si tatay. From all cool brands na quality helmet, balaklava and back protectors, mga astig na riding boots, all kinds of gloves, quality riding jackets, accessories, bags para sa iyong mga kikay kits, top box. But wait, ang puta may second floor pa pala. Sa taas, marami pang mga jackets. All items naman dito are more on for motocross addicts, mga boots, helmet, full racing suits, at marami pang iba. Kaya nagtanong tayo sa maganda na meron super sweet smile na si Ma'am Gracie about MotoMarket.
Hello everyone! Welcome to MotoMarket Pampanga. I'm Gracie, your store manager here. So, iniimbitahan ko po kayo lahat dito sa ating MotoMarket Pampanga. Located po sa The Infinity, Pulong Maragul, Angeles City, Pampanga. We are open from Monday to Sunday from 10 a.m. to 8 p.m. So, see you all!
Full service ka dito, may kapet monay ka na, hindi mo na kailangan magpunta sa lamay. At tinanong natin mga gwapong riders ng BBP, taga saan sila?
Taga kay kaya po yak, taga bundok ko.
Bundok?
Aliwa, kaya talang tayo.
Taga-Arayat ka na?
Balas. Lahar.
Taga-Arayat na?
Oo.
Ay, dana kalawat.
Actually, naligaw ako. Hindi ko alam kung bakit ako nandito.
At syempre, follow nyo rin pala si Hex Moto sa kanyang bagong YouTube channel.
Follow me at Hexxmoto, HEXXMOTO.
And big thanks sa mga nice comments. At nagpapa-shoutout din pala si Darren Garcia. So kung andito ka lang sa Angeles, Pampanga, pasyal ka na and let's go!
Itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round.